Good day mga kaabangers, andito po tayo sa kinukunan ng Remon Trading Bodega Sale ng Condura. one hundred percent brand new, bawal sa maarte. Go! Open the gate! Yan, mga kaabangers, ito po ay na-testing na ito. one is to one po natin tinetesting para sigurado pong okay at good working. Yan, ito po, may iba-ibang customer na namimili po rito. Yan.
Ah, vlogger.
Yan. Marami pa ho dito pwedeng pagpilian. Dito po yan sa Laguna. Yan. Cabuyao, Laguna. Yan. Diyan kumukuha ang Remon Trading. Yan. May mga inverter din. five cubic feet. Yan. Ang dami niyan. Tara, pasok tayo sa bodega mismo. Yan. Yan, sa Remon Trading po yan. Isa-isang tinitest, chinecheck. Nakita nyo naman po, ayan o. Nakalagay po ay forever. Yan. Pasok tayo sa bodega mismo. Ayan. Ito si Kuya Alan. Mabait, pogi. Ayan. Andito tayo sa loob ng bodega ng Condura para patunayan na good working lahat ng binebenta ng Remon Trading. Sa Remon Trading, ang priority niyan makatulong. Makatulong sa pamamagitan ng pagbebenta ng murang appliances. Oh, kagaya nito, inverter na to. Mura lang yan. Bibigyan ng presyo ng Remon Trading, pwede pang tawaran. Ayan. Tara, pasok tayo sa kabila, ang warehouse sa dulo. Mga kaabangers, ang kailangan mo lang pagbibili sa Remon Trading, hindi ka maarte. Tapos, ano, pwede kang tumawad. Yung tawad ng tama, hindi yung tawad na hihingiin. Yan, mga kaabangers, ayan. Ayan, meron ditong chiller. Uh, ten cubic feet yan. Mga chest freezer. Ayan, ang daming chest freezer, oh. Tara, doon tayo sa kabilang warehouse. Yan ang bodega sale ng Condura Concepcion Industries. Ang may-ari kasi ng Remon Trading, dati ang Promodizer. Since Promodizer po ang may-ari ng Remon Trading, Alam niya yung makakatulong kasi galing sa wala eh. Ayan, gagayin yan. Paano makatulong? Siyempre, benta mo ng konting tubo, basta mabilis, pwede na, parang incheck lang. Kaysa malaki nga tubo mo, ang bagal naman ng flow o yung cycle ng negosyo, mas maganda, mas maliit ang tubo, mas mabilis ang cycle. Ayan. Pasok tayo dito sa kabilang bodega. Yan. May mga aircon din dito. Uy, personal rep ah. Ang cute nito. Two door. Personal rep two door. Ayan. Tapos meron din pong binibenta ang Remon Trading box. Kasi ang mga binibenta ng Remon Trading walang box. Pero kung gusto nyo may box, kailangan po nating bilhin yan. Kasi po hindi po yan hinihingi dito sa bodega. Binibili rin po ng Remon Trading. So, so yung mga medyo maarte, gusto nila na may box, pwede naman. Yun nga lang, bibili pa po sila. Yan. Pero siyempre, mas mura yung walang box. Yan. Di ba? Mga kaabangers. Mga kaabangers, ang kailangan ko lang para makatulong din po kayo sa amin, sa lahat ng mga kakilala nyo, kaibigan, kamag-anak, ay i-like at i-share itong post na ito para marami tayong matulungan. Paano matulungan? Tumulong sa pamamagitan ng pagbebenta ng murang appliances. Yan, mga, mga kaabangers, yan. Tinitesting yan, one is to one. Yan, nakita nyo, ayan o. Oh. Tinitesting natin yan, ayan o. Oh. Tingnan natin, para maniwala kayong tinitesting. Open the door. Yan guys, oh. Oh, di ba? one hundred percent plastic. Flexible, one hundred percent working. Built-in base. Oh, pwede pang incline yung mga shelf niya from ordinary to incline. Yan, para hindi mahulog yung mga debote. Ayan. Oh. Ang laki ng freezer, oh. Kasi yung makukulit na bata. Flexible plastic. Ito pong dinidemo natin ay Condura Inverter ten cubic feet. Ang presyo po sa mall nito ay twenty-seven ninety-nine sa Remon Trading. Message nyo na lang para makita at maramdaman nyo yung discount. Ayan. Ayan guys ha. Magpapaalam na tayo kasi kailangan natin mag-load. Dito pala natin isasakay ang lahat ng kinuha ng Remon Trading.
Dito, meron tayong inarkila ang Remon Trading na ten-wheeler. Kumakasya dyan ng mga forty to fifty pieces na ref. Tapos nagpa-backup tayo ng six-wheeler. six-wheeler. Ayan. Ang laman niyan, estimate ko ay eighteen to twenty-one pieces. Gusto ko pala magpasalamat sa Manpower Technical Services sa support sa Remon Trading. Maraming maraming salamat, boss, sa support. Meron pa pong isa ditong truck. Ito yung sasakyan natin. Ayan o. Oh. Ayan ang isa pang loloda natin. Six-wheeler pa rin. Ayan. Bale, dalawang truck na six-wheeler, isang ten-wheeler. Pero yung isang six-wheeler, babalik yan mamaya para mag-load ulit. Okay guys, maraming salamat po sa tiwala. Remon Trading, Binangonan Branch, saka Morong Branch. Maraming salamat po. Good day.